Ito ang magandang halimbawa ng fiber. Na alam nyo ba na sa pinya, yung balat ng pinya, yung ubod ng tigas, pag pinakuluan mo yung sabaw nun, mas marami pang nutrients kaysa sa mismong pinya na kinakain natin. Kaso mahirap kasi minsan madumi, di ba? Sa apple, yung balat ng apple, nandun yung nutrients. Fiber ang tawag doon pag kinain mo yun. Tapos may pectin, mas maraming pectin sa mismong balat ng apple kaysa sa laman ng apple. So sa brown rice tsaka white rice, ganun din. Ang nutrients, nandun sa brown kasi nandun pa yung cover niya. Pero yung carbohydrates, simple carbs, eh nandun sa white kasi dadigest mo na kagad. So kung ita-timing mo ang carbs, kung kailangan mo na kagad ng energy, boom! Yung mga simple carbs like white rice, yan, honey, sugar, yan, yan yung laman ng mga electrolytes eh. Pero kung gusto mong matagal, matagal kang tatakbo, matagal ka sa gym, mag-basketball, gusto mo yung complex carbs, magfo-football ka, para slow release, lagi kang may energy all throughout, hindi ka magka-crash. Tandaan nyo, I'm not your doctor. Do what works for you. Tama kayo, mali ako.